Ayun mga kaskupi. Ito kami ngayon sa ano, sa Bagakay, dito sa Calbayog. Uh, dito kami sa ano, Bagakay Beach, yung pinupuntahan namin lagi. So high tide ngayon. So ayun, kasama natin si Lino. You know, nakasama si Lino dahil ano, bumili, bumili ako ng battery. So tamang-tama pag labas niya sa school. So wala na daw siyang pasok pag ano, tanghali. Yun, sumama siya. Nakapasyada, pasyal. So, so ayun no, high tide ngayon. Maganda maligo. So tahimik lang ngayon dito mga kaskupi. Walang gaanong ano, customer daw. Sabi niya ano, Kuya Ataw. Ayun no. So ayun, kain muna tayo dahil ano, tanghali na. Alas mag-alauna na. So ayan o. Kain muna kami ni Lino. Ano, may ulam kami. So ito. So ayan, kain muna kami ni Lino boy. Masarap kumain dito dahil ano, ang hangin no. Tabi ng dagat. So, kain muna. Kain muna mga goons. Hmm. Kain nino pag nasa tabi ng dagat. So ayun no. So ayun, dito na tayo ngayon sa ano mga kaskupi, sa Honda. So galing na kami dito kanina. So bumalik lang kami dahil ano, uh, alauna pa daw yung kuha nila, abot yung mga parts. So ayun, try natin kung ano may stock sila battery. Ayun, kasama ko si Lino. Ayun, may motor si Lino. So ayun mga kaskupi, uh, dito muna tayo ngayon sa ano, sa Honda. So ayun, dito kami ni Lino. Sarap na upo ni Lino. So nagpagawa pa kasi natin, pinagawa pa yung ating ano, yung brake dahil ano, pumutok. So ayun no. Sa loob dito lang kami sa ano, naghihintay dahil ano, bawal doon sa loob daw. So ayun, inaayos yung ano, yung aking brake dahil pumutok, uh, pinalitan ng ano, ng brake fluid. So nagpaalam naman tayo mga kaskupi na ano, pwede daw mag-vlog dito. So ayun no. Antay muna tayo. Kasi Lino, nagpa-aircon muna. So ayun mga kaskupi, dito kami ngayon sa ano, sa Honda ng Calbayog. So ayun ito, may G T R dito. Ang G T R.
one hundred six. So daming ano dito mga kascoopy, oh. May ano na dito, Honda Winner X. Ito. Ang ganda ng Honda Winner X, oh. So nasa one hundred twenty-eight thousand. Parang sniper din. So, ang ganda, oh. So ayan si Lino, pipili si Lino. Ano, ano napili mo, Lin? Ah. Ano napili mo? Honda Beat? <laughs> Oh, ayan, oh. So, dami dito mga kascoopy sa Honda Calbayog. So ano, nag-aantay pa kasi tayo mga kascoopy, inayos pa yung motor ko. Ando, no? Eh, tamang-tama pumutok yung ano niya, yung brake, na tapon yung ano, brake fluid kasi sa sobrang tagal na din. So ayun, dito tayo ngayon sa ano, tumitingin ng motor. Dami dito, kung kukuha kayo dito mga kascoopy, dami kayong pagpilian. So wala lang silang stock na ano, E D B. Ito pa pala mga kascoopy, P C X one sixty. Ito yung ano niya, presyo. Ganda ng ano, itim na P C X. So ayun mga kascoopy, inantay muna natin yung ano, ang ating motor, oh, ginagawa pa. So ayun, oh. Antayin muna natin. Ayun oh, mga kascoopy, ang sarap ng ano, sandig ni ano ni Lino dahil ano, naka-aircon. So yung napili ni Lino na motor yung ano, yung Beat, Honda Beat. Hmm. So bibili daw siya sa ano, pag naka pag nanalo daw siya ng lotto.
Lotto.
Ayan, oh. Ganda dito mga kascoopy. So pag kumuha kayo dito ng motor, dami kayong pagpilian. So ayun mga kascoopy, uh, antay pa natin yung ating motor dahil ano, ano pa sa loob. Ayan si Lino, chill si Lino. Papalamig. Ayan, oh. Sinusubukan. Ganda dito mga kascoopy. Honda Calbayog.